Yun mga ka-idol. Okay na po yung K-Box natin. Ayan, ayan, ayan. So napakaganda niya mga idol. K-Box, kaya pala maraming gumagamit ng K-Box na to. Kasi napakaganda niya, niya, affordable pa mga idol. So three two lang ang kuha nito sa sa store ko kuha. Napakamahal. Yun lang mga idol. Idol, idol. Play natin. Tin, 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 tin. So ayan mga ka-idol, yung screen ng ating K-Box. Ayan. So very good siya mga ka-idol. K-Box to. So kaya pala maraming gumagamit ito. Ang ganda ng performance niya mga lods. So yung screen niya pwede ring palit-palitan. So ang gamit ko lang mga lods ay ito, K-Box to. So yung luma natin na D V D player, bigay na natin to sa kapatid natin sa Marinduque. So meron tayong equalizer dito, pero hindi ko pa nagamit, nagamit kasi hindi ako nakabili ng cable. Dito naman tayo, naka-Kevler tayo mga lods. Yan, Kevler. Tapos ito yung bagong bili natin na crown. Yan. Kinabit ko siya sa L fourteen. Tapos binalan ko ng dome tweeter. Yan, three hundred forty ang bili ko rito. Ito rin. Mid-range, crown pa rin mga idol. So, puro crown. So, gusto ko yung crown mga idol kasi pure na pure yung sounds niya. Napakaganda ng sounds niya mga idol. Yan. Yan. So, sabi ng kapitbahay ko, bakit daw yung subwoofer ang ginamit ko dito sa speaker ko, dapat daw woofer. So maganda mga idol ang subwoofer. Lagyan mo lang ng tweeter, pwedeng dome tweeter o kaya yung horn. Tapos itong mid-range. Yan. Tigdalawa yan mga lodi. Yan. Ganda naman ang sounds niya mga lods. Panalo siya. Testing ko ulit mga idol.
Eight, six, seven, five.